Dito na tayo guys, oh. Ayan, yung ating lining, 250 daw. Dami nilang binabanding, oh. Diba? Dito yan. Tapat ni Oni. Ayan yung shell, oh.
Dapat daw pala mga koys, kapag ka magpapa-rebonding tayo ng clutch lining, dapat daw pala dala natin yung bell. Para sila na raw magtatabas, magbabawas nung ano kasi may clearance pala yan. Yan, dapat daw pala pantay yung tatlo na yan na yung clearance niya. Para hindi daw magkaroon ng dragging. Eh first time ko magpa-rebonding mga koys, kaya hindi ko alam. Kaya naman ang ginawa ko, yan yung sample nila kasi meron din namang silang sample yan. Kinuha ko na lang yung clearance niya, tinignan ko siya maigi kung gaano kalaki yung clearance niya. Yan, kinuha ko yung gap niya. Kung gaano ba at saka kung gaano siya kasikip. Ayan. Sinikwat ko maigi yan mga koys. So after nga niya mga koys, no, nakuha ko na yung aking clutch lining rebonding. Medyo masikip nga siya pagdating doon sa Honda Beat ko. Sa Honda Beat Bell ko. Ang ginawa ko, binawasan ko siya, niliha ko yan, no, yung lapad niya, kumbaga yung papasok niya dyan ba.
Malakas din pala, pwede pala yung clutch sa mga transmission, ha, plate, ha.
Binawasan ko siya.
Bakit di mo pinaparebanding yung iba para ibenta mo na lang sa customer?
Pero ayos naman na mga koys, no? Kasi ngayon maghapon ko kung bumiyahe, nagamit ko siya.
Ha?
Hindi naman siya nag-drag, basta't mapantay mo lang pala yung pag ano niya.
Bakit? Ang dami
Then nakasave tayo dyan mga koys sa halagang 250 pesos lang yung pa-rebonding. Magkano yung clutch lining ng Honda Beat sa kasa? Nagkakahalaga yun ng 1170, tinanong ko. Tapos sa click naman, 1520 sa kasa rin po yun. Yun din yung presyo nila. Eh kung magpapabanding ka na lang ng clutch lining, ayos din naman siya. Wala namang problema. Makakamura ka pa.
So what's up mga koys? Ano nga ba review ko doon? Nga pala ngayon, maghapon na ako nakabiyahe sa Angkas. Then okay naman siya mga koys. Mas mainam, maganda nga eh. Mas nakasave ako doon ng malaki kasi isipin mo magkano yung sa kasa.
Rebonding clutch lining. Yan, dyan tayo.
1170. Yung sa Honda Beat yun ha, na clutch lining. Tapos sa click naman, kasi bibili rin sana yung pare ko, is nagkakahalaga naman ng 1520. So yun, yung akin, pinare-rebanding ko lang. Halagang 250 lang. Yung sa pare ko, bumili siya kasi may pera siya. Pero sa akin, wala naman pinagkaiba nung brand new sa mula sa kasa at saka yung rebonding.
Clutch lining, isama mo yung bell, dalhin mo.
The best. Parehas lang. Mas nakakasave ka pa, di ba?
Kasi babawasan din nila yan.
Kasi maghapon ko siya nibiyahe ngayon, wala naman dragging.
Para hindi mag-drag.
Normal lang. Kumbaga, parang bagong labas ulit, close yung motor mo. Di ba? So, yun lang mga guys. Hindi ko lang alam kung gaano, kung tatagal ba siya.
Pad na ulit, no?
Re-review ulit natin siya kapag ka Makakapag ano na ako, kapag kung kailan siya tatagal.
Clutch lining ng Honda Beat to, Honda Beat FI version 2.
Basta honest review lang tayo dito mga koys. So muli mga koys, pasupport ulit ako ng YouTube channel ko mga koys ha. Pa-subscribe ako mga koys, need ko ma-reach yung 1,000 subscriber. Maraming salamat.